Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa patuloy na pagronda ng Rescue 5, saksihan ang mga maaksyong pagsagip ng mga biktima mula sa bingit ng kamatayan. Dahil sa Rescue 5, mula aksidente sa kalsada hanggang sa bahay mo, aaksyonan, ora mismo. Ngayong Sabado sa Rescue 5. Binatang nawala ng balanse habang naglalaro ng basketball, nakalas ang buto sa siko. Bigla ang paninikip ng dibdib ng isang matanda. Posible nga kayang senyales ng atake sa puso.
Sumilip po siya, pinasok niya yung namin, pero agad kami nasa din niya kami.
At lalaki maghahatid lang sana ng pagkain ng inang may sakit, napuruhan ng humaharurot na taxi. Higit 20 minutong seizure attacks o bigla ang pangingisay ng 4 na taong gulang na bata. Agad nirespondehan ng Rescue 5.
Yung 5 minutes na seizure, dapat tapos na yon eh. Pag lumagpas sa 5 minutes, emergency case na yun.
Mga banta ng pagbabago sa kalikasan. Gaano nga ba kahanda ang Pilipinas sa posible na paghagupit ng tsunami? Binatang aksidenteng naitukod ang braso habang nagbabasketball. Matanda na kinapos sa paghinga. At rider na sugatan matapos sumalpok sa isang humaharurot na taxi. Ito ang mga insidenteng nirespondehan nina Benji Durango at Jeff Caparas.
Rescue 5, ano pong emergency nila?
Isang aksidente sa Caloocan ang nirespondihan ng Rescue 5 noong asa-isang Pebrero.
Ang naging problema nung naglalaro itong magbabarkada ng basketball, medyo mali yata yung talon ng isa sa mga naglalaro na bumagsak ng alanganin, tumama yung kanyang balikat at halos umuusli raw yung buto.
Tinungo namin ang lugar na pinangyarihan ng aksidente.
Po, sa buka.
Nadatnan namin ang 24 na taong gulang na si RJ Medel sa loob ng isang sasakyan at iniinda ang sakit sa kanyang kaliwang braso.
Ano pangalan mo, boss? RJ. Ano ba nangyari, RJ? Ha? Ha? Natukod. Kaliwa kanan? Tumama ulo mo? Hindi ka na wala ng malay?
Dito namin napag-alamang aksidente palang naitukod ni RJ ang kanyang kamay nang bumagsak habang naglalaro ng basketball.
Assess muna kita mula ulo hanggang paa, ha? Kasi kailangan natin malaman kung ano. May masakit dito?
Maingat kong sinuri ang pasyente para masiguro ang kanyang kalagayan. Lumalabas na posibleng nagkaroon ng dislocation o bali si RJ dahil sa pagkakatukod niya ng kanyang braso.
Siguro natin, masakit yung kanyang leg.
Minabuti kong lagyan agad ng cervical collar si RJ para mabawasan ang pananakit ng kanyang leeg at maiwasan pa ang posibleng pinsala dito. Sunod ay nilagyan namin ng splint ang namamagang braso. Marahan ko itong binalutan ng elastic bandage at saka inalalayan ng bali sa pamamagitan ng arm sling. Sa mga paligsahan o simpleng palaro, malaki ang maitutulong ng taong may kaalaman sa first aid sakaling magkaroon ng disgrasya. Pansamantalang ipatong sa unan ang nabaling parte upang hindi ito magalaw. Maingat itong ilipat sa matigas na kahoy na magsisilbing suporta. Marahan itong balutan ng tela o panyo at tiyaking hindi mahigpit ang pagkakatali. Isinugod namin si RJ sa pinakamalapit na ospital at nakumpirma ang pagkabali ng kanyang buto sa kaliwang braso. Sa kasalukuyan, kinakailangan pa rin itong panatilihing naka-arm sling para sa mabilisang paggaling. Benji Durango, Rescue 5.
Alas 4 ng madaling araw nang saklolohan namin ang isang matanda sa Novaliches, Quezon City.
May isang lolo na naubusan ng supply ng oxygen. Kailangan kaagad natin siya mapuntahan at mabigyan kaagad ng supply ng oxygen dahil kada oras na lumilipas na hindi enough yung supply ng oxygen sa katawan ay delikado ito para sa isang pasyente.
Oh, morning. Morning, oh. Habang sineset up po natin yung oxygen, ito po yung paa.
Nakaupo at tila hirap huminga ang 63 anyo sa si Remigio Alejo nang datnan namin sa kanilang bahay.
Oho. Forward lang po, forward.
2 oras na raw mula nang magsimula siyang kapusin sa paghinga.
Oo nga ho eh. Ito po lang oh, lean forward oh, lean, lean. Dito yung paa nyo, ay yung kamay.
Agad kong ipinagawa kay Lolo Remigio ang tripod position para lumuwag ang kanyang paghinga.
Lean, lean, ito. Ganun oh, ganun. Pag nahihirapan kayong huminga, tapos oh, naubusan kayo ng oxygen, lean forward lang ho kayo. Tripod position ho yung tawag dyan para mas lumuwag ho yung baga nyo.
Mabilis rin naming inihanda ang oxygen therapy unit.
Damdam na? Damdam na? Nakalakad ka tayo. Okay tayo, ambulansya. Tayo ho.
Pagdating sa ambulansya, agad naming inalam ang kanyang blood pressure.
Taas. Taas. Taas yung BP.
Dahil dito, nagpasya na kaming isugod si Lolo Remeo sa Quezon City General Hospital. Makalipas ang 5 araw, ibinalita ng Quezon City General Hospital na chronic obstructive pulmonary disease o COPD pala ang sakit ni Lolo Remeo. Dala na rin daw ng malakas itong paninigarilyo noong kabataan. Patuloy na sumasailalim ang pasyente sa masusing gamutan. Jeff Caparas, Rescue 5. Maghahatid lang sana ng pagkain sa inang nasa ospital ang rider na si Rolando de la Cruz nang sumalpok siya sa taksing bigla na lang umanong lumiko sa kanyang harapan. Inabutan namin ng rider na si Rolando de la Cruz na nakasalampak sa gilid ng kalsada. Tumilapon din ang mga gamit na dadalhin sana niya sa ospital kung saan nakakonfine ang kanyang ina. Agad naming nilapitan ang biktima para alamin ang mga pinsalang tinamo. Para maiwasan ang paglala ng anumang posibleng pagkabali sa leeg, maingat namin siyang nilagyan ng C-collar. Ayon kay Tirso Miliona, driver ng taksing nasangkot sa aksidente, kasalanan ni Rolando ang nangyari.
Diretso ako, sir, kasi may sakay pasahero eh. Nung ano, biglang pumreno sa gilid ko, pipreno ko kunti, eh nakatutok yung motor, nung bangga doon sa likod.
Nanggagalaiti namang sinagot ng angkas ng biktima na si Nelson Ucab ang akusasyon laban sa kanila.
Sumebig po siya, pinasok niya yung lane namin, pero andun kami, nasa linya kami. Kung talaga sasabihin niya sa likod, sana dito ko tama. Di ba? Nasa gilid naman po, kitang-kita naman yung pinasok ng gano'n eh.
Maswerteng hindi gaanong napuruhan ng biktima sa naganap na aksidente. Pero matapos lapatan ng paunang lunas, minabuti pa rin namin isugod si Rolando sa Capitol Medical Center dahil na rin sa dinadaing nitong pagsakit ng kanyang tadyang. Jeff Caparas, Rescue 5.
Susunod, batang 30 minutong inatake ng epilepsy, sinaklolohan ng Rescue 5.
Smooth and manageable hair in the morning doesn't last. Sa hapon, mukhang bird's nest na ang hair ko.
Try new Sunsilk Smooth and Manageable with 5 natural oils.
Now I can enjoy 25-hour manageable hair with new Sunsilk.
Dalawang pangalan ang dekada-dekada nang naghahari sa politika dito sa Camarines Sur, ang Fuentebella at Villafuerte. Sa darating na eleksyon, habang solid ang mga Fuentebella, tila may lamat naman ang sa mga Villafuerte.
Napili ko na nga si Governor LRay na siya na ang magiging successor ko. Pero nagsinutil naman.
Ang ama ng Camarines Sur kakalabanin ng sariling apo.
Coming from the same clan, sila-sila naglalaban.
Sa balwarte ng Camarines Sur, mas matimbang nga ba ang politika sa dugo?
Eh sabi ko, ang pagpatawad madali. Pero huwag niyang gagamitin ang public service sa ganyang mga bagay.
Ako si Erwin Tulfo at samahan niyo akong pasukin ang kanilang balwarte. Linggo, pagkatapos ng Sunday Blockbuster ng TV5, ang Hudyat ng Pagbabago 2013, ang election coverage ng News 5.
Kate! Kate!
Susunod sa most dramatic love story of 2013.
Ikaw ang tadhana at ang kapalaran ko, Kate.
William, hindi mo ba naiintindihan? Kung tayong dalawa, no one can come between us.
Hindi kita kayang mahalin. Marami naman babae dyan sa paligid mo.
Pero ikaw yung gusto ko. May utang yung pamilya mo sa pamilya ko. Perfect match.
Papayag na ako. Magpapakasal na ako kay Troy.
Kate, si William to!
Kate! Come back here!
Kate!
William!
Kate!
Never Say Goodbye this Monday pagkatapos ng Kidlat sa TV5.
Sanggol pa lang ang 4 na taong gulang na si Gerald na matuklasan ng kanyang mga magulang na tinamaan pala siya ng sakit na epilepsy. Pero Setyembre noong nakaraang taon, sinubok talaga sila ng pagkakataon. Sa kasagsagan ng ulan, bigla na lang siyang inatake, kung saan walang magawa ang kanyang mga magulang, kundi pagmasdan ang nangingisay na bata. Sanggol pa lang ang 6 na taong gulang na si Gerald na matuklasan ng kanyang pamilya na meron siyang sakit na epilepsy. Pero ang hindi nila matanggap, bukod sa iniindang karamdaman, tinamaan din siya ng sakit na cerebral palsy.
Mga 1 year old pa lang siya. Parang kinumbulsyon siya, tapos dinala namin siya sa Children's Hospital nga. Magsusuka, tapos maglalaway siya, tapos titirik yung mata. Halos parehas lang din.
Pero isang insidente ang sumubok sa kanilang pamilya noong Setyembre 15 ng nakaraang taon.
Sobrang kulit niya nung araw na yun, tapos parang ano, hindi ata siya natulog nung hapon.
Pasado alas 12 na madaling araw, kasabay sa pagbuhos ng malakas na ulan, bigla na lang nangisay si Gerald. Umaatake na pala ang sakit niyang epilepsy.
Nung gabi magkatabi kami, parang ano, hindi siya mapakali sa tulog niya. Ang hirap niya kumuha ng tulog, tapos nakatulog, nagising, tapos yun, nagsuka na siya, tapos tuloy-tuloy na yung atake niya.
May 30 minuto nang nangingisay ang bata, bagay na ikinabahala ng kanyang pamilya.
Hindi namin alam kung anong gagawin namin sa kanya eh. Tapos yung laway niya sobrang lumalabas na. Tapos mainit kasi siya noon. Tapos ano pa, ang lakas pa ng ulan, di talaga namin siya madala nun sa ospital kahit nagustuhin man namin.
Dito na nila naisipang humingi ng saklolo.
Hello, Rescue 5.
Good evening, Rescue 5. Ano pong emergency?
Sa kabila ng malakas na buhos ng ulan, matyagang sinuyod ng grupo ang Barangay Santa Lucia sa Quezon City para tugunan ang tawag.
Isang bata raw yung nag-seizure. Ang problema, medyo looban daw itong lugar. Madilim na, mahirap maghanap. Isa pa, masama itong panahon, malakas ang ulan. Dito ba? Ang tahimik ng buong pamilya. Nagbabantay lang sila dun sa bata na nung pagdating natin doon, talagang nanginginig yung buo niyang katawan. Ang tagal na pala na nagsisisure yung bata nung oras na yon. Siguro mga mag-iisang oras na raw. Yung 5 minutes na seizure, dapat tapos na yon eh. Pag lumagpas sa 5 minutes at umabot pa sa halos mag-iisang oras, emergency case na yon.
Para masiguro ang kalagayan ng bata, dali-dali naming sinuri ang kanyang vital signs. Kung sakali may atakihin ng seizure o pangingisay, maaaring makatulong sa pasyente sa pamamagitan ng mga sumusunod na paraan. Manatiling kalmado. Tanggalin ang mga bagay na maaaring makasakit sa pasyente o sa ibang taong nakapaligid. Huwag lagyan ng anumang bagay ang bibig ng pasyente. Luwagan ang kanyang damit para makahinga na maayos. Itagilid o ilagay sa recovery position ng pasyente pagkatapos ng mga seizure attack. Kung paulit-ulit at umabot na mahigit sa 5 minuto ang pangingisay, agad na isugod ang pasyente sa ospital.
30 minutes lang ganito to.
Dahil sa sama ng panahon, nahirapan ang aming team na ilabas si Gerald mula sa kanilang tahanan. Gamit ang isang makapal na tuwalya, binalutan namin siya bago isinakay sa ambulansya para maisugod sa pinakamalapit na ospital.
Hindi na siya yung ano,
Kanina mas naninigas siya ngayon, medyo okay. Kanina po kasi parang matigas siya.
Ayon sa isang espesyalista, may masamang epekto sa isang pasyente na sumailalim sa matagal na seizure attack.
May epilepsy na siya dahil ang problema nga may problema na sa brain. Tapos pag prolonged seizure, like yung nangyari na parang status epilepticus ang tawag namin, yung more than 30 minutes na tuloy-tuloy ang atake na walang rest in between, mag-a-add on uli sa less oxygen content sa brain. So mag-a-add on uli sa damage.
Posible raw makuha ang epilepsy mula sa mga sakit na maaaring umatake mula pagkabata.
May dahilan, no? Like for example, nagkaroon ng meningitis. The rest of it, 50% is sometimes genetics, mana-mana.
Ilang buwan matapos ang insidente, kinamusta namin si Gerald. Ang batang nooy dinatnan namin nangingisay at halos lantang gulay. Balot ngayon ng sigla at pag-asa.
Siyempre, nagpapasalamat kami kasi bukod sa mabilis din yung pagpunta nila dito, natulungan nila yung anak ko.
Bagamat mahabang gamutan pa ang kakailanganin ni Gerald, handa ang kanyang pamilya na suportahan siya at alalayan para sa ikabubuti ng kanyang kalagayan. Susunod, banta ng tsunami sa mga komunidad na malapit sa dalampasigan.
Smooth and manageable hair in the morning doesn't last. Sa hapon, mukhang bird's nest na ang hair ko.
Try new Sunsilk Smooth and Manageable with 5 natural oils.
Now I can enjoy 25-hour manageable hair with new Sunsilk.
Ang kandidato dapat may malasakit. Bukas sa mga mata, tenga at mga kamay sa sinumang nangangailangan. Handang magsakripisyo. Pawis, dungis at pati padugo, di alintana. Handang tumulong nang walang hinihinging kapalit. Sa isip, puso, salita at gawa, mamamayan lagi ang una. Iboto ang kandidatong may malasakit.
Cheryl Cosim ng News 5, kakampi mo sa pagbabago.
Mama, bakit kailangan pa natin pumunta sa lugar na to? Ano ginagawa natin dito?
Ay, ibabaon na kita para hindi ka na pawala-walay.
Yaya!
Bibi? Ay! Sipsipin na lang ni Yaya to, ah.
Wala po akong sugat. Pinapakita ko lang po yung tiniris ko na garapata ni Bantay.
Loco Moco U! Sunday, 11:30 a.m. sa TV5. Go 5!
Ano ba laman ng kwek-kwek?
Itlog po.
Pag kumain ka niyan, itlog din ang grades mo.
Marami nang sumubok.
Kanina nandyan lang, oh. Nawala.
Bawat tanong may halong tensyon.
Hindi mo alam yan, tol. Ano ka ba?
Siya kasi nangungulit. 1 million yan, friend!
Ito na ba ang pagtatapos ng inyong pagkakaibigan?
Pero pag tama ang sagot,
Yes! Kung tama yung sagot, kiss ka ng kiss.
Pera ang dulot.
Sige na, larga na kayo.
Ikaw na lang ang hinihintay na mag-uuwi ng 1 milyon.
Let's do the drop.
Oh my!
The Million Peso Money Drop ng TV5. Go 5! This program is brought to you by New Sunsilk with 5 natural oils. Enjoy 25 hours soft and manageable hair with New Sunsilk with 5 natural oils.
Suriin natin ang kahandaan ng ating bayan sa pagsalag sa pinsala ng alon sa isang espesyal na report tungkol sa hagupit ng tsunami. Nung nakaraang linggo, niyanig ng lindol na may lakas na magnitude 7.9 at 8.0 ang Solomon Islands na nasa bahaging timog ng Dagat Pasipiko. 600 kabahayan ang winasak ng rumagasang tsunami, dahilan para magsilikas sa mahigit 3,000 naninirahan sa mga baybayin ng Solomon Islands. Habang 13 buhay naman ang kinitil ng sakunang ito. Agad na naglabas ng tsunami warning sa mga bansang nakapaligid dito, kabilang na ang Pilipinas.
Yung magnitude ng lindol sa Solomon Island ay magnitude 8. Talagang siguradong may tsunami na ma-generate sa paligid nito.
Isang barangay Cagsiay 1 sa bayan ng Mauban, lalawigan ng Quezon ang nagkaroon ng tsunami alert nung nakaraang linggo. Nakaharap kasi ang kanilang bayan sa Dagat Pasipiko kung saan naroon ang posibleng pagmula ng tsunami.
Pagka-receive namin ng communication from PHIVOLCS, halos sabay siya ng NDRRMC, warningan agad namin yung mga munisipyo namin. Kung mayroong mga warning, mayroong kaming group text at yung pag-text namin sa munisipyo, dire-diretso naman yung mga munisipyo sa barangay.
Mabisang komunikasyon. Ito ang susi sa kaligtasan ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Quezon.
Naging aral na sa mga residente ang nasaksihang trahedya noon sa Japan, kung saan maraming buhay at mga ari-arian ang napinsala. Kaya naman sa tuwing may abiso mula sa pamahalaan, handa silang sumunod at makipagtulungan.
30 taon kaming na nakatira na dito. Nung mabalitaan namin yung tsunami sa Japan, talaga kaming natakot. Talagang lagi kaming handa dahil ang mga bahay namin nasa tabing dagat.
Meron na po kami bigas, may kahit dilata, tas kandila, flashlight po, kahit papano, kung ano man po yung mga pwedeng ano namin hanggat wala pa yung tsunami sa mga gamot, ipinagtatabi-tabi na po namin. Tapos yung ibang gamit, tinatabi na rin po para hindi na po mahirap.
Yung barangay po namin, nagbibigay po ng ano, sa amin ng service, paakyat ng bundok. Kung anong gamit pong madadala, yun na lang at iwanan na po ang sariling bahay. Siyempre po may warning tsunami alert ang barangay, yun lang po.
Makalipas ang ilang oras, binawi rin ng Philippine Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang babala ng bantang tsunami sa bansa.
Nag-monitor na tayo ng antas ng tubig sa kapaligiran sa South Pacific. Napansin na natin na di naman lumagpas ng 2 metro yung wave na na-generate sa Solomon Island. So, kung titingnan natin palayo doon sa epicentro, bababa na hindi naabot sa Pilipinas, kaya nagbaba tayo ng alert level.
Karaniwang napapabilang ang Pilipinas sa listahan ng mga bansang may tsunami warning tuwing magkakaroon ng paglindol sa tinatawag na Pacific Ring of Fire. May apat na sanhi ang pagkakaroon ng tsunami. Una, ang paglindol sa ilalim ng dagat na nagpapagalaw sa trenches. Pangalawa, ang pagkakaroon ng submarine landslide. Pangatlo dito, ang pagsabog ng bulkan sa ilalim ng dagat. At ang pang-apat ay ang pagbagsak ng isang bulalakaw sa tubig.
Meron tayong dalawang klase ng tsunami. Una, ito yung distant tsunami tulad ng nabanggit natin yung Solomon Island. Meron pa tayong panahon na manmanan kung anong nangyayari sa paligid ng epicentro, kung tumaas ba ito tubig at gaano kataas at kung meron pang aabot sa Pilipinas. Yung pangalawang klase ng tsunami, yung local na tsunami, ibig sabihin may lindol sa ating paligid, darating tsunami mas mabilis. Minuto minsan ang pagitan ng lindol at pagdating ng isang alon sa dalampasigan, minsan 2 to 5 minutes. Ang pinakamatagal niyan isang oras.
Ito yung mga eksena na nakita natin sa telebisyon. Hindi mo pa rin lubos na maisip kung paano nagagawa ng tubig ang ganitong klaseng devastation.
Isa nga sa pinakamalapit na banta ng distant tsunami sa ating bansa ay naganap noong March 11 taong 2011 na nangyari sa Japan.
Anong nangyari doon? 4 na oras ang pagitan. Darating na yung tsunami pagkatapos ng lindol. Sabi natin, yung mga tao na ang bahay ay sa tubig o sa talagang dalampasigan, atras lang ng konti. Pero wala kaming order ng massive evacuation.
Sa nakalipas na 400 taon, 40 tsunami ang naitalang tumama sa ating bansa na dulot ng apat na aktibong trenches sa paligid ng Pilipinas.
Ang pinakamalakas sa mga ito ay ang 7.9 magnitude na lindol sa Cotabato Trench na nangyari noong Agosto 1976 sa Mindanao. 6,000 ang naitalang namatay at umabot ng 9 na metro ang pinakamataas na alon.
Nung una, sa mga training na ginagawa namin sa tsunami, medyo inaantok yung mga tao eh. Kasi wala pa naman sila na-experience na tsunami. Nung magkaroon na kami ng mga video presentation, yung nangyari sa Banda Aceh sa Indonesia, pinakikita namin, sa Thailand, and then later on, itong nangyari sa Japan nga, so there is a possibility na talagang mangyari. At nakita nila na dapat silang umantabay.
Para sa mga kapatid natin nakatira malapit sa mga aktibong trench, siguruhin alamin ang tatlong senyales ng paparating na tsunami. Una, ang pagkakaroon ng lindol. Pangalawa, ang biglang pagbaba ng tubig sa dalampasigan. At pangatlo, ang pagkakaroon ng malakas na ugong mula sa dagat. Makisali sa mga seminar at tsunami drills na isinasagawa ng lokal na pamahalaan para malaman ang dapat gawin sa oras ng sakuna. Ugaliing makipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan para maiwasan ang pagkakaroon ng maling impormasyon. Kaya maliban sa pagiging handa at mapagmatyag, siguruhin wasto ang mga impormasyong nasasagap. Dahil sa bawat bigwas ng sakuna, nakasalalay ang buhay at mga ari-ariang pinaghirapan. Sa panahon ng aberya, panatilihing buo ang loob at matalas ang isipan. Dahil sa bawat sakuna, buhay ang nakataya. Sa anumang insidente, tumawag agad sa aming hotline sa 922-5155. Dahil mula aksidente sa kalsada hanggang sa bahay mo, aaksyonan, ora mismo. Ako po si Paolo Bediones at kami ang Rescue 5.